Nahuli na ang top nine most wanted ng Rizal Province na matagal nang nagtatago. Inaakasahan siya ng sexual na pang-aabuso ng isang binatilyo. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Nakapagtaguman ng apat na taon, sa kulungan pa rin ang bagsak ni alias Jeron na may three counts ng kasong child abuse. Hinainan ng arrest warrant ang suspect sa harap mismo ng pinagtatrabahuhan niyang restaurant sa Ermita, Maynila. Ayon sa Pililla P N P, biniktima ni alias Jeron ang isang kinse anyos na binatilyo.
So ang ating pong biktima ay pinangalaga po sa ating suspect na kung saan yung nanay po nung ating uh, biktima ay nasa ibang bansa, which is um, siya po ang binigay, binigay po sa kanya ang pangangalaga. Sa pang-aabuso po, nagsimula po ito ng two thousand eighteen, nineteen, and twenty twenty, which is pinapasok na po siya sa uh, kanyang kwarto. At doon po may nangyayari na pong hindi maganda sa kanilang dalawa.
Nang makapagsumbong ang biktima sa mga otoridad, agad na raw umalis sa Rizal ang suspect at namasukan sa Maynila. Itinuturing na top nine most wanted sa Rizal Province ang suspect. Aminado ang suspect sa kanyang ginawa.
Aminado naman po ako, sir. Inaamin ko naman po, hindi ko naman po tinatanggi po.
Oo. Bakit mo nagawa yun?
Hindi ko rin po masabi, sir, eh. Kung nanonood ka man, humingi po ako ng dispensa sa inyo at humingi rin po ako ng tawad sa inyo. Sana po mapatawad niyo po ako.
Nasa kustodiya na ng Pililla P N P ang suspect habang hinihintay ang commitment order mula sa korte. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.